Yo, what is up mga par? Ngayon, tapos na tayo maligo dun sa beach. Pabalik tayo sa cottage para magbanlaw at magpahinga. Yun lang guys, samahan niyo ako. Let's go! Woo!
Lahat at para pagpubay sa lahat. Hindi ka taka-taka na sa kanya maakit ka agad. Dahil sa kagandahan niya sagad. Ibang iba kasi mga datingan niya. Sa kutis niya palang nakaka
All right, so here with Dave, we're trying to teach him Filipino. So Dave, what have you learned so far?
I miss Kantot tayo.
Yes. <laughs> That's, so that that means you're really pretty and I like you.
I mean, you're, you're very beautiful.
Yes, okay, nice. Very nice, very nice. So.
Yo mga par, check out na tayo. And samahan niyo ako kung saan tayo dadalhin dito sa area ng ating mga par. Let's go!
A few moments later.
Go par, next stop over. Let's go.
Yeah. I mean,
Hmm?
ano yung tawag dito? We're gonna stay here for the afternoon, probably.
Time. Let's go.
So, nasan?
Let's go.
Hey, yo, what's up?
Stop.
Hey, yo, what's up, bro?
Next stop over.
Yung punto niya sir na ano, yung doon din oh, sa may paglabas ng tulay. Uh, paglagpas, basta paglagpasan ng tulay.
Share ko yung ano, share ko yung playlist na yun sa G C natin din. Hindi. Send ko yung playlist na yun, yung link na yun.
What's up? Yo guys, food trip. Palamig. Let's go.
Pwede mo siya.
Yo mga par, nandito tayo ngayon sa Elyu. And papalipad tayo ng drone. Let's go. Ooh, init. Yo, what up mga par? Nandito tayo ngayon sa gitna nitong beach dito sa may Elyu. And sobrang, ah, whoo, sun kiss. Ito yung paraan ko para magtan. <laughs> Joke lang. Yun, sobrang init. Ayan, oh, pinakita ko lang guys. Pumunta lang tayo dito. Parang tanga lang. Yun. Whoo! Solid. Wow. Ang ganda ng spot. Ang lawak. Let's go Elyu. Woo! Balot sa Elyu.
Kay Mama
Let's go.
Sabi
Let's go ice cream.
Let's go.
Nag-elyu para mag-ano.
Let's go ice cream. Let's go.
Ice kayo dyan.
Let's go ice cream. Let's go.
Parang ayoko na. Tapos wala bumili, gago bumili kayo. Wala akong barya pa.
Kuya, nice
Paut- Pauta.
May may pa ako. Ano yan?
Ano yun, kuya? Kutsinta?
Kutsinta. Ay, ay, ay,
Akala ko pa.
Magkano?
Lakas ng trip niya.
Uy, tata. May wala ako, magkano?
twenty-five.
Pwede mo na
O, kunin mo na to.
Ilan, ilan, ilan? One, two, three, four, five, five, five. Five.
O, sino gusto ice cream? twenty-five na lang. Libre ko na kayo.
Libre ni Bar daw.
Libre mo?
Five.
Bayad na kayo.
Five.
twenty-five isa kuya.
Keso.
Keso ube.
Keso po.
Meron ba yung chocolate ko? White?
May mani, mani, mani.
Parang gusto ko keso na. twenty-five?
Ito na nga, abot nga eh.
Ah, ayan.
fifty.
Ice cream kayo dyan.
Ano sir? Pinipig? Ube? What?
Ice cream.
Gago, charge mo. Puta, naabangan ko yung paghapon.
Alam mo yung ultimate ube na kanta? Na singer?
Ano yan? Hello, ate. Ice cream, te.
Ice cream. May keso.
Ang title nito is Mga Hayop Kayong Lahat.
Yan. Commission. Yan.
Ano yan? Ano yan?
Mga hayop kayong lahat. Mga hayop.
Di ba? Di ba? Asan na si Jesus?
Radioactive sa lugar.
Wala sa Spotify radio.
Yung pomelo.
Wala ba?
Pangalawa ko pa.
Wow. Init kasi.
Lima na lang utang ko.
Sabi
Aso, pusa, baboy, daga, ibon, ahas, baka, pagong, penguin, dolphin, tigre, leon, elepante, buhay, unggoy, bulate, kuto, zebra, dragon, camel, panda, buitre, usa, kwago, kuneho, ipis, lamok, toro, kabayo, bibe, manok. Giraffe, langaw, uod, kambing, garapata, koala, kalabaw, pating, itik, kangaroo, oso, isda, butike, bubuyog, sunog, tinta, Pokemon, tipaklong, tupa, uwat, kulisap, octopus, toko, bayawak, starfish, jellyfish, na gamit, iguana, walikita mo, para, May kasunod ka ba?
Yan yung mga nag-overnight lang. Kami yung Sunday. Bukas dito kayo alam. Sunday. Sabi ko tagal Ingat, kuya. Galingan mo. May next pa ba?
Let's go, sunset! So what is up mga par? Nandito tayo ngayon sa Elyu and maya-maya lang pauwi na tayo. Susulit lang natin tong bawat moments dito. Kasi sobrang mamimiss natin itong place na to. Yun lang. Hyperlapse lang tayo dito saglit sa gilid. And pahinga konti. Let's go! Video naman. Let's go! Yo, what is up mga par? Time check is six twelve and yung araw kinakain na ng dagat. Wala na yung araw guys. Oh. Yun lang talaga inantay natin dito yung sunset bago tayo bumalik na Manila.
Yo, what is up mga par? Yun, tapos na yung sunset and ngayon alis na kami dito sa beach. Yun. Samahan niyo ako guys. Lakad tayo palabas na itong beach. Na
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Yo, what is up mga par? Yun lang, dito na natin tapusin tong vlog natin sa quick L U trip natin. Yun. Maraming maraming salamat sa mga supporters natin dyan guys. Yun lang. Ba- babalik na tayo Manila. Abangan nyo ako guys, dyan tayo mag-vlog susunod. Let's go! Woo!